Paano ko ba ginawa at paanong kumita ako agad or naka-payout ako agad in 15 days lang?
After ko na monetize.
Ito kasi guys ay tanong ng aking friend ko po siya noon guys, nung high school life, college life. At ngayon lang po niya nakita na nagba-vlog po ako, 'di ba? Kung kailan nasa 113K followers na po tayo. Ngayon lang po niya napansin na nagba-vlog ako kasi nga guys, hindi ko ginamit ang aking personal profile account. Ang ginamit ko po ay page. So yun na nga guys, nakita niya kasi napadaan na nga sa mga trending videos ang aking mga upload. So tinanong niyo ako kasi nga kasabayan ko siya guys. Pumasok dito sa mundo ng Reels last end of May lang po. Pero hindi pa daw siya kumita. Ano daw ba ang ginawa ko? Paano ko ba ito narating? Paano ba ako naka-payout agad? Ito guys, based po ito sa experience ko guys. Gusto kong i-share sa inyo para naman po magkaroon din po kayong idea at sa gusto din pong pasukin ito para at least ma-inspired ko kayo, okay? Guys, dito sa mundo ng Reels, hindi po to madalian. Hindi madali ang gagawin mo dito. Kasi dito kailangan mo po talaga ng sipag, tiyaga at mahabang pasensya.
Mapapagod ka, mapupuyat, kasi ang kita mo guys ay nakadepende kung paano mo ginawa ang iyong video, kung gaano ka kadalas mag-active sa iyong account.
Yes, kasi lahat yan total package na pagdadaanan mo habang lumalaki ang iyong page or ang iyong account at lumalaki ang iyong earnings. Una, dapat buo ang iyong loob na kaya mo or magtiwala ka sa kakayahan mo na kaya mong gawin o pasukin itong mundo ng Reels. Kasi kung may tiwala ka sa sarili mo na kaya mo to, so magtatagumpay ka guys. Okay, pangalawa, dapat may goals ka talaga. So, ayan po kasi yung inisip ko nun guys. Isipin nyo po kung bakit mo gustong pasukin itong Reels. Ano yung dahilan mo? Ano yung gagawin mo sa kikitain mo dito sa Reels? Ayan, mangarap ka na guys. Habang hindi ka pa nag-umpisa na pasukin itong mundo ng Reels, umpisahan mo na yung pangarap mo. Kasi guys, kailangan mo tong goals na to, itong pangarap mo na yan, para sa time na darating na panghinaan ka, yung sa time na parang gusto mo nang sumuko, yun ang magsisilbing strength mo guys, lakas mo. Kapag iniisip mo yung goals mo na dapat makuha mo yun, ay hindi ka pwedeng sumuko, dapat kang magpatuloy. Yun po siya guys, kasi yan po ang ginawa ko. Next guys is dapat alamin mo po muna ang rules or policy ng Facebook kasi ito yung papasukin mo, ang mundo ng Reels. So, syempre, may mga bawal at may mga pwedeng gawin para mabilis tayong umangat. Katulad din sa pagtatrabaho guys, kapag tayo po ay nag-a-apply ng trabaho, meron tayong training. Merong sinasabi na hindi mo pwedeng gawin at ito hindi mo pwedeng gawin at ito pwede mong gawin para ma-promote ka. So, ganun din dito sa Reels guys, para masweldohan tayo agad-agad ng ating boss, ay gawin po natin yung mga gusto niya at yung mga bawal ay iwasan po natin para hindi tayo magkaroon ng violation. So, ako guys, na-monetize kasi ako 15 of the month. So, in the end of the month, magbibigay agad yan si Facebook ng iyong kinita last month. So, first week of the month, mayroon na po yung quotation kung magkano yung makukuha mo pagdating ng sahuran. So, 15 in the 15 of the month, so meron na po ako agad, kumita na po ako agad ng lagpas $100 sa Reels video ko lang, okay? Nakasahod po ako agad-agad. Sinuwerte naman. Thanks God, nakatatlong sahod na po ako this time sa paggawa ko po ng videong ito. Marami din namang mga ano guys, mga content creator na kumita din agad. So yun na nga, pag alam mo na ang mga rules, alam mo yung bawal, so makakaiwas ka na sa violation kasi ang kalaban mo lang talaga dito guys is yung violation. Kapag nagkaroon ka po ng violation sa mga ina-upload mong video, yan po ang nagpapatigil or pumipigil para hindi ka ma-monetize. Ang monetization, ito po yung time na pwede ka nang bayaran kapag nakuha mo na yung criteria doon po sa mga baguhan na hindi pa po nakakaalam. Ngayon guys, kung may violation ka, mag-i-stop po yung earnings mo. Hindi ka po babayaran hanggat hindi mo nalinis or na-delete ang video nag-cause ng violation sa'yo. Okay? So, huwag ka din pong tumigil na mag-research, manood ng mga tutorial, ibang mga videos para magkaroon ka po ng idea. Kasi guys, maganda kapag may alam ka sa ginagawa mo. Bihirang-bihira ka magkakaroon ng violation. Katulad sa akin guys, ha, never pa akong nag-delete ng video na dahil nagka-violation ako. Nag-delete lang ako ng video kasi gumagawa ako ng aking tutorial. Gusto ko po siyang i-experience kung talaga bang magkakaroon ng violation ito. Dahil lang po ay nag-experiment ako kung pwede ba talaga ito, kung bawal ba talaga ito. Dahil po sa aking tutorial naman itong niche ko, kaya kailangan ko po itong gawin para masasabi ko talaga na ito ay totoong nangyari. Ganon. Siyempre sayang naman kasi yon kapag ang dami ng views, malaki na yung earnings mo, tapos i-delete mo lang yung video. Kaya dapat maingat na maingat ka. Alam mo dapat kung ano yung bawal para hindi ka magkaroon ng violation. So, ganun lang po siya guys, kadali gumawa dito at kumita dito sa Facebook. Pag alam mo talaga yung ginagawa mo, consistent ka lang talaga mag-upload araw-araw. Kahit isang video lang, kung sobrang busy ka po, huwag ka pong makalimot mag-upload ng isang video sa Reels mo guys. Kasi nga, ganun dapat sa trabaho natin. Kapag ba absent ka ng absent, hindi ka pumapasok sa isang araw o kung kailan mo lang gustong pumasok, makakasahod ka ba? Siyempre hindi, di ba? So, ganun din dito kay Meta guys. Ganun din dito sa Facebook. Kapag araw-araw ka nag-upload at sumunod ka sa rules, wala kang violation, makukuha mo talaga ang iyong sahod, ang iyong earnings. Ganun lang po siya kadali. Okay guys, sana na-inspired ko po kayo. And sa mga baguhan po, please, huwag niyo pong kalimutan, panoorin niyo po ang aking mga reels. Madami po kayong matutunan kasi ito po ay ginawa ko para sa mga baguhan, mga steps. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.